Hello everyone! So for today's video ay babalik na naman tayo sa pa-voice over natin, guys, kasi medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakapag-voice over. Nung umuwi ako sa bukid ay nanguha kami ni Mama ng kamote. Ang saya-saya ko, guys, pag makakita ako ng liki kasi malaki yung ano kamote, basta malaki din yung liki. <laughs> Dahil matagal-tagal rin na rin na hindi umuulan ay medyo ano yung lupa, matigang. Ano ba siya, guys? Uga kaadyo sa Bisaya pa. Kahit maliliit pa ay kinuha ko na para iprito ko din pag uwi namin. Masarap din yung kamote na prituhin. At praise the Lord, ang dami naming kuha ni Mama kaya nakadala ako dito sa syudad ng mga kamote na gawin kong binignit para sa Holy Week. Pagka-uwi talaga namin ni Mama galing sa bukid ay agad-agad na binalatan namin para magsahog kami sa bigas, guys. At saka bumili ako ng danggit na buwad. Mahal-mahal ito, guys. Sabi nila tag 1,000 plus daw per kilo. Pero yung binili ko ay balig 100 lang. Ang sarap i-partner ito sa niluto namin, oh. Yung daing pala ay gisawsaw ko sa suka na tuba. Ang sarap-sarap, guys, na medyo maasim ba ng kaunti. Ito pala yung ginagawa namin hanggang ngayon kapag may kamote kami sa bahay. At syempre, ang number one natin na kainin ito pag makauwi tayo sa bukid, law-oy or utan Bisaya. Ang sarap na, guys. Tapos may ano pa, bulad or buwad. Sa tingin pa lang nakakagutom na. Hanggang dito na lang po. Bye! God bless everyone. See you in my next vlog.